Kain tayo, day. Kain tayo, day. Ang ulam ko, day, ay gatang kalabasa, day. Binili ko dun sa kapitbahay namin, day. Kay ate. And siyempre, day, sabaw. Mainit-init pang sabaw, day. Ininit ko dun dito da sa aming kalanday. So, nagluto din ako, day, ng kanin. Tsaka atsara, day. Ang sarap. Galing Bulacan, day. Sarap, day. Katay, day. Pasensya na sa akin, walang kwentang mga content ko, day, ha? Anday, pablak bakla bakla mo tayo, day. Please supportahan niyo po ang aking channel. Nag-isang channel. So, pasalamatan ko pala yung fifteen subscribers dyan at nakamaka-views. Mm, day. Kakalungkot, day, kasi yung isang video ko, day, nagawa ko, day. Dalawa lang nanonood, day. Sad, day. Sarap to, day, oh. Mm. Oh, day. Sarap yan, day. Binili ko lang, day, sa tindahan. So, mainit pa kasi gusto-gusto ko talaga bumili doon kasi fresh na fresh at mainit. Oh, saka safety, safety kasi uh, may seal ang kanilang ano, day, yung parang may salamin, day. <laughs> Bagay ba sa akin magbakla-bakla? So, ayun si Gang, day. Kumukulo pa to eh. Sigang na baboy. Kaya day. Wala lang sili, day, kasi walang sili dito. Bakit ba sa akin pabakla, day? Sarap talaga magluto ni ate. Galing Bulacan to, day. Atsara, day. Masarap din ang atsara nila, day. Hmm. Tumutulo, day. Sarap atsara nila dito, day. So, gusto-gusto ko ng mga atsara na taga Bulacan. Kasi sarap sila magluto. Ay maggumagawa ng atsara. Baklang halimaw ang putik ko. Kaya ka, day, kasi kasi panggabi ako, day. Papasok ako sa work, day. Mm. Mm. Papasok ako sa work, day. Kaya kakain muna ako para may malakas. Para strong. Oh, day. Pag limang araw ko ng panggabi, day.
Sarap may sili, day. Wala tayong makakitang sili, day. Okay mga baye. Wala akong nakakitang sili. <laughs> May buto, day. May buto, day. Hinaya na natin boses, day, kasi yung pinsan ko natutulog, day. Galing work yan kasi nagagwardya yan. Umaga na umuwi. So, hindi hirap pa magtrabaho ng gwardiya, day. Security, security guard, day. Hmm. So, Merry Christmas sa inyo, day. Advance. Ilang araw na lang Pasko na, day. At may thirteen month na tayo, day. Wala lang kami Christmas bonus, day. Mm. Mm. Kalungkot, day. Dalawang views na sila ngayon. <laughs> Papasok ko mamaya, day. Alas dos pasok ko, day. Ubusin ko na itong kanin. Kasi hindi nakakain ng lamig yung pinsan ko. Napakaka. Ang arte. Di ba kumain ng lamig ng kanin? Hmm, day. Magsaing na lang siya mamaya paggising niya. O sa susi. Baka magising ba? Ay, day, day. <clears throat> Sarap, day, no? Ito na lang tira.
Ito pa day oh, pickles day. Pickles to day, galing din to Bulacan day. Pickles. Asin. Hindi ko gusto ng lasa. Ayoko. Asin na yung pickles na day. Kain tayo. Busog na ako, day. Sarap, day. Sarap, day. Lagi akong bumibili din sa tindahan nila kasi bago pa kasi mga luto nilang ulam, day. Ang sarap ng luto ni ate. Si ate din ay nagbo-vlog din, day. So, ang naka nakakahanga kasi naka five thousand subscribers sa day. So, Ang content niya lang, day, yung ito pagluluto-luto niya lang, day. Hmm, nakapagsahod siya, day. Sinabi niya sa akin, kailangan niya daw niya mabuo niya yung one hundred dollars para makasahod siya, day. Kakatawa ni ate. Sana din. Kahit ganun mga subscribers ko, makakasahod na, day. Sige, day. See you next vlog, day. Kasi papasok na ako, day. At uh, baka malit ako, day. Mm. Mm, day. Bye-bye, day. See you next vlog, day. Supportahan niyo po ang ating channel, day. Bye-bye. Hmm? Yawa.